Magandang araw for today's video. Tara na, punta na tayo sa mga paresan dito sa QC. Napapansin ko lang dito sa mga pares overload ay only rice, free soft drinks, isaw, puso, tuwalya. Ano ba yung tuwalya dito? Hindi ko na maintindihan. Pero sa makikita ninyo, ang pares overload worth of 100 pesos. Ayan, busog na busog ka na dahil only rice, free soft drinks, at lahat pa dito ay komportable kang kumain dahil malapit.
Uh-oh.
At dito ko palang napapansin na ang kinainan pala namin ay siya ang pinaka mataas o pinakamahal, 100 pesos. Meron pa pala sa ibang 98 o 99 pesos. Nako, naghabulan talaga sa presyo. Pero katunayan ang sarap dito sa aming naupuan. Ayan, peaceful na peaceful dito dahil malapit po tayo dito sa mga Peacemaker Task Force Disiplina. Ayan, habang kami nagpapalikot dito, ito na kinain. Ayan, lakad-lakad lang muna kami dito at makikita mo, hindi lang pares overload ang makikita, kundi pati na mga prutas, gulay at iba pa. Ayan, masasarap na mga pagkain dito lang sa may batasan malapit sa House of Representatives. Ayan mga bes, bye-bye. Take care.
Ang dami niyan, oh. Ito na lang. May presko pa, oh.
Alisin ko na yan mamaya. Ano tayo?